Subscribers, it's me, Heidi. Welcome, Heidi. Welcome to my mini channel. Guys, samahan niyo ako maglinis ng ating mga pinggan. Ito pala mga pinggan na hugasan natin mga ngayon, mga beshi ko. Yan siya guys, sorry guys, madumi dahil meron kasi kami kinain na masarap. Kaya madumi siya. Sorry talaga mga ante. Kaya samahan niyo ako maghugas ng pinggan. So, tuturuan ko kayo at ito yung tutorial ko paano maghugas ng mga pinggan. So, huwag kayo matakot sa akin kasi ito yung mga sinasabi ko eh. So, ito tayo. Ito ko ipapesto yung cellphone. Makikita mo naman siguro ako dito guys, mga beshi ko. Ito. May kasing light. Hindi napuproduce siya ng heat. So, <clears throat> ipipwesto ko yung cellphone dito. Pero hindi siya light. Hello mga beshi ko. Paghugas ng mga pinggan. Hindi ko nakikita. So, ready na tayo guys paghugas ng pinggan. Kasi sobrang dami. May pa mga plato. Please lang guys ah. Ayan guys, ready na tayo guys. Ito yung mga pinggans. So, tulungan niyo ako paano maghugas guys. And tignan niyo paano ako maghugas. Subscribe my YouTube channel na lang. So, unahin ko itong mga plato. Mamaya na mga damihan ko. <coughs> Excuse me po. So, yan guys. Kasi tingin ko siya yung ayaw. Ouch, ang sakit. Ouch. Pero wala naman dumugo eh. So, okay siya. Lakas dumugo eh. Ano yan? Lagay ko lang dito sa lagyanan. Ito sa holiday. Ang ano lang to eh. Ito muna hugasan natin yung pang chopping board. Yung chopping board namin dito sa probinsya. Kahoy, hindi po plastic. Guys, yung naririnig niyo ba guys? So, hindi ba siya already? Kailangan natin ng Joy dishwashing liquid. So, lagyan natin dishwashing liquid. At saka, yung foam. Mabigat siya, pero kinakaya.
So, pabas natin mga beshi ko. Tapos na mga ate ko. So, i-pisto ko na sa dry na paligid. Ganun. So, maghugas na tayo. So, kailangan natin ng isang album. Basta alam niyo ito ano to siya eh. Hindi ko ito kilala.
Ano na pila niya?
Ay, hindi ko ito sasali.
Buwan pa, makamot na ang kuan. Ano ka lugma?
Joke. Guys, joke ko yung nanay ko, guys. Bahala ka dyan.